Okay, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel naman guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas. Samahan nyo naman muli si Tony Vlog. So hindi ba kayo napag-subscribe kay Tony Vlog? Uh, pag-subscribe, like, comment, share. So pagpindot na ng notification bell para updated tayo sa mga video natin upload dito sa mga buraot at mga latagan dito sa Divisoria. So samahan nyo ako mga guys. So shoutout sa lahat mga subscriber. Sa maraming maraming salamat sa mga O F W, mga from Hong Kong, from Canada. Shoutout po sa inyo lahat, sa mga subscriber at mga supporter nyo. So maraming salamat. Samahan nyo ako. Let's go. Mga accessory natin doon sa ating kapatid ng ano, ating kaibigan natin. Uh, good morning.
Morning.
Uh, shoutout mo na. Teacher, grade ko ah. Uh, doon sa mga guys, yung about naman nakalatag dito mga guys, yung katulad din. At dami tayo mga accessory dito sa mga about mga gamit sa mga cellphone natin, sa charger, mayroon tayo ito, mas mura lang ito mga puro kumpara natin sa ibang market. Sample to mga kablit to mga fifty. So kasi itong mga ganito. Ang labanan nito, magkano labanan nito?
Ha? one fifty.
O one fifty. So napapanood na siyempre bigyan niya siya ng ano one thirty. <laughs> Di ba? So ito ang kable ito mga ganito fifty, no? Mga kablehan to, fifty ng mga presyohan lang ito mga guys, ano? So about mga accessory dito sa mga ano. So dito guys, so mga ito. Sa rider, magkano to?
Wala na, mura na yun eh.
Ah.
one fifty ba
one fifty. Yan mga about na ano. Ayan. So ito two fifty. Kapag napanood mo kay Tony Vlog, two twenty? O two twenty lang daw ha. Pag ginamit mo Tony Vlog ha.
Yan.
O, pag ginamit mo si Tony Vlog, napanood mo si Tony, ah, napanood kay Tony Vlog, so gamitin mo ang pangalan ko rito. Ang yabang, no? <laughs> Siyempre, pre, para para may discount kayo. Malaking bagay na rin kung may, may twenty pesos kayo na discount, guys, para pamasahe na pabalik na rin pa kung saan ka napapatungo.
thirty.
Oh, thirty, ah? Oh, thirty pesos discount, no? Oh. So, markita to. So, hindi natin masasabi kung markita to, mas maano.
five fifty yan sa
Oh, yan. Ah, yun, accessory to, yan. Oh, so, ito, anong charge ito?
Bobby. Type C.
Hindi, anong pwede ito sa mga ano? iPhone ba to?
Hindi, type C.
So magkano to?
On, ano, two fifty.
two fifty to mga sa mga ganito ang charger natin ng two fifty, negotiable pa.
one
Ayan, dami, negotiable pa. Ha? two fifty siguro maging two, oh, tingnan mo two fifty, laki, laki ng
two hundred. Yan po, seventy po.
laki ng discount, fifty, samantalang yung iba thirty, tapos ngayon fifty pesos ng discount dito. Oh, yan, tingnan mo ha. Basta napanood, gamitin lang si Tony Vlog. Masaya kayo mga pag, ayan, pares lang din siya, no? two fifty maging dalawang, oh yan, iPhone, oh, ito iPhone dito na. Oh yan, iPhone dito sa charger ng iPhone natin guys. So mga kanong presyo nito, two fifty maging two hundred na lang. O tingnan mo, laki mo, fifty ang discount mo, guys.
Gusto mo pa tumawad, tawad.
Oh, dito two hundred lang, oh. two fifty maging two hundred sa mga iPhone. So nag-iPhone diyan ha. Ah, charger natin, oh. Yan.
Gamitin mo lang si Tony Vlog. Good morning. Tapos mga yan dito mga guys, oh. So dadaanan natin kay mamaya kay ano, doon mamaya tayo update buo natin, update natin kay Boss Dan. Ayan. So dito naman tayo sa mga about naman itong ating mga ito. Oh. Boss, magkano to, boss? Ano? two fifty. Yan naman guys, yung mga sapatos natin, two fifty. Mayroon tayo rin dito mga guys sa mga about ng resort. So ang resort natin magkano? Boss, sa resort. Sandaan lang daw to resort guys, oh. Sandaan lang mga presyohan. Yan, mayroon tayo doon sa about ng mga latag-latag dito din ng mga kaibigan natin dito na naglalatag. No? So, dami kayong pagpipilian. So, pili-pili lang. Makapagtsamba ka rin. Makaka-jackpot ka sa mga about ng mga latagan nito. Yan. O, to. Doon tayo kay Boss Joel, no? So, lapit-lapit tayo konti, no? Uh, shout out kay Boss Joel, mga customer. Yan. Yun, mga guys, ito magkano, Boss Joel? one thousand five hundred sa mga about ng gulong. O kasama na yung ano, no, sa parang web yata o ano to. Basta bahala na kayo. So one five daw ang presyohan dito mga guys, ha. one five. Yan, accessory natin dito. Yan, one five yan. Sa mga gulong na yan. So yan, mayroon tayo rito ano. Magkano to, boss?
five hundred.
five hundred. May spray, pang spray gun sa mga about ng pang spray ng uh, sasakyan. five hundred, five hundred lang to, ha.
Sandaan na lang yan, bahala ka na dyan.
So mayroon tayong ano, mga latag isang daan. Helicopter. Yung battery. Sandaan lang daw. Yan, dito sa nakalatag kay Boss Joel. Ayan. Yan, dalo tayo doon, papapunta tayo sa dulo guys, no. So ano pa pwede natin ma-update dyan. So yun, mayroon si ano dito, kay friend natin. Yun, mayroon tayo ng so wala na ng banner na. Okay, magkano banga natin? four hundred. four hundred ang banga. Sa mga nakarelate na ng ganito, mga banga. <laughs> So, banga natin, hindi naman. Okay lang naman. So, banga natin, to four hundred to mga sa banga natin. Sa mga probinsya, naka, nakaranas sa mga ganang buhay, pamumuhay ng probinsya. Okay lang. Hindi naman siya, ano. Yan, pamumuhay natin, no. Na probinsya, no. Uh, banga. Sa mga about na nakalatag dito, mayroon tayo rito sa mga guys, sa mga katulad yan, no.
Mga latagan nito, mga sapatos, mga mga tayo ito, mga sapatos. So ikumpara natin sa mga about ng mga latagan, mga, mga safety shoes tayo dito mga guys. So, wala tayong mga tanungan. So ganun na lang siguro ang update natin. So web lang natin ang mga video natin sa mga baguhan ng mga subscriber natin. So shout out po sa lahat. Yung mga sapatos, may mga safety shoes tayo sa pagkumpara sa marketa ng iba't ang marketa guys. Alright, so dalo tayo pababa tayo guys. So nandito sa baba tayo.
Wala kaming kalamansi kan. Walang kalamansi.
Yan, mayroon tayong mga kalamansi natin. Anong labanan nito sa eighty? Anong labanan yan? Kilo? Per kilo, eighty per kilo natin sa mga about ng mga kalamansi natin. Yan, sa mga yan, mga ganun. Yan, sa bandila nyo guys, no? Sa mga kalamansi natin dito. So kararating lang yung ating kaibigan, no? So si Combon Team Vlog. Morning, shout out mo boss. Ating subscriber natin. So kararating lang ni oh.
Kararating lang natin, may panran eh.
<laughs> Ha?
Panran sa
Sa mga about ng mga sili natin guys, yung mga ang, ang sili natin, lapitan natin ay mayroon tayo ng ano dito per kilo natin, fifty ang per kilo nito ang sili. So may meron ng mga tumpukan, twenty lang. Oh, panalo na twenty to ah. twenty pesos, twenty oh. Ang dami oh. Oh, yan sa yung mga mahilig sa sili diyan, sa mga pang yan. Sa ito tumpukan ng balot na twenty lang. Ang per kilo dito fifty per kilo niya mga guys. Yan, dami no. So dito mga guys, so tungkol naman tayo sa mga, mga construction, no, mga ano, mga supply, mga construction tayo guys. So dito tayo. So update price lang natin to si kumpara natin sa ibang about ng mga marketa, no. So ang mga gulong, ang gulong boss magkano to? Ha? sampung piso ha, gulong nito ha. Ang gulong natin, update lang natin sa mga to, sa, to ito boss, ito panghasa natin sa mga nag-welding. Hasa boss, magkano to? Oh, sampu lang ha. Nagkagulo yata. Teka lang. Galing sa beer house yan ah. Yan, yan. Oh, guys, yes. Oh. So, dabalik tayo rito, no? So, nagkagulo na tayo, no? So, so isipin mo guys, oh. sampung piso lang, ha? sampung piso nga daw. sampung piso. Oo, sampung piso isa? Ah, fifty. So, sampung piso nga, mas mura pa rin. fifty. sampung piso ang isang piraso. So, limang piraso, fifty guys, oh. Yan, ganito, ha.
Yan, sampung piso sabi ko sa inyo eh. Mga, so, cutting disc naman natin. Ito boss, magkano ang isang bintana? Sampu rin ng isa. So, yan mga gito. So, makapal. Alright. So, pambaping, mayroon tayong pambaping dito sa mga stainless. So, about ng mga ano pa, pambaping natin. So, mga tools natin, sa mga katulad nito guys. Oh. Katulad nito mga guys, sa mga tungkol dun sa mga nag, uh, mga carpenter. Sa mga pinto to. Magkano to boss? O, fifty lang to guys ha. Sa mga kalpintero dyan ha. fifty pesos lang. Yan, sa mga about nagbubuta sa mga doorlab. fifty lang. Ha? Saan ka ba nakabili? Kung, kung sabihin natin, sabihin natin kung anong brand, basta dito mura lang. Huwag na natin banggitin sa mga brand. Bahala ka na, siyempre fifty pesos na nga oh. Oh, opo. Ah, sige po. Okay lang po. Oh, fifty pesos about ng mga ganito guys, sa mga doorlab no, butas. Yan, sa mga yun, dami diyon guys, oh, dami pa yun. Yan. Yan, yan. one fifty. Ah, yan naman, ang tawag nito, ang trabaho nito yung halimbawa, pangipit. Oh, sa mga tubo pangipit. So one fifty lang ang presyohan daw ha. Mga tubero diyan oh. Oh, yan.
Boss, wala ka bang ano, yung pangtanggal ng sa bal, pantanggal sa loob, yung naiiwan na bakal?
Ay, boss. Ayun sila sa bro.
Boss, mayroon ka ba nun? Yung
Yan, one fifty lang to.
naiiwan sa loob, pangtanggal?
Ah, naputol halimbawa oh.
Oo, naputol.
Yan, mga yan guys ha. Dito nakalatag dito. So may marami tong mga accessory dito sa mga about na seventy. Yun guys, sa mga ano natin yung
thirty thirty na lang ako kahit anong klase.
yan. Yan dito. Oh, yan. So part nito guys, sa mga katulad niyan sa mga laboratory. Sa mga laboratory natin, lababo. So ito, seventy pesos lang. So, ayan. seventy pesos. Yan dito sa mga latag ni Kuya do. So ito boss, mayroon tatanong nito. Magkano ang presyo nito boss?
Yan, fifty lang.
fifty. Yan, update natin ha. fifty lang to sa mga sealant natin. Mayroon tayo ha. So ito naman, boss, ito boss, magkano to? Ha? Ito. eighty. Ah, pang-bapping ng flooring, uh, concreting. eighty lang to guys ha. So mayroon tayo rito ng package. Sa lababo, magkano? one fifty. Lababo guys oh. Pang lababo. one fifty. Pang shower natin. O, isang daan ang pang shower natin, yung may handle mga shower. Oh, about ng mga ano. So, ang kinaganda ito mga guys, so mayroon ta. Ang trabaho nito, ano to bang trabaho boss? Hangin. Panghangin, no? So, magkano ang presyo nito? So, guys, so makakita ko kung nakapag-relate kayo, so kayo, naka, anong skill nyo, ito mga ganito. Magkano bintahan to, boss? O, one fifty lang din to mga guys.
Sa ano yan?
Compressor yata.
Sa compressor yan.
O, compressor. Sabi ko nga ba. Ah, hangin sa compressor sa mga mga pintor diyan ha. Yan. Yan sa mga burlorot burlorot natin. So sa mga marketan. So magkano ang package nito, boss?
trenta ko na nga.
O, sampung piso ha. Sa mga wiring. Linya ng kuryente natin mayroon tayo dito. Yan.
one fifty.
Tampo. Yan sa mga. So ang kinaganda dito, ikot tayo sa kabila to. Sa part natin, sa mga part ng mga motor natin mga guys. So dito dami accessory. So kahit package, package deals thirty pesos lahat.
Oo, trenta na lang yan.
O yun, wala na.
Dulo. Nasa dulo, isang daan.
Huwag na. O, dito, package na yun sa motor ng part ng mga motor natin guys ha. Sa part ng motor, bahala kayo sumilip dito. Yan, thirty pesos lang sa mga part ng nagmumotor ha. So mayroon pa tayo rito sa mga N MAX, alam ko N MAX to. Sa N MAX natin magkano?
Yan, one fifty.
O, one fifty sa N MAX natin ha. Bracket one fifty. So kung nagtatanong kayo ba sa mga bago lang tayo, sa harap lang ng uh, video tayo guys. Para dali lang tunton nyo. Video mer uh, Metrobank sa mga harap na dito. Dito sa mga hard hardware supply, sa mga about ng mga supply ng mga construction supply mga guys dito ha. Okay. Dito to. Boss, magkano to?
Yan, forty.
forty bawat isa daw to sa mga sa gripo na rin to mga guys, oh.
Ah, ano lang yan, mga laba.
Mga bago, mga stainless yan kaya. Yan. forty bawat isa raw. Yan. So may mga tools yan, kuya, may mga tools din yan, mga tools yan. Screwdriver, flat screw, mayroon yan. Metro, mayroon siya. Pang hardware nga, hardware supply. Alright. Alright.